Kuya Rendon, salamat ah.
Siyempre, basta ikaw.
Thank you, Kuya Rendon. Yun.
Game.
Ayan mga boss, nandito kami ngayon sa FILA. Okay?
Boss.
Ngayon, meron ba tayong...
Okay ah.
Ah, ito, ganito na lang. Pag ito, tumayo. Yan, ganyan.
Tumayo, ganyan.
Bibilang kita ng sapatos.
Uy!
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 Bilang kita ng sapatos.
Bibilan ako ng GK.
Uy. Ano gusto mo?
Ayan.
Ako rin, ako rin, ako rin.
Ano gusto mo?
Ayan.
Ano gusto mo? Mamili ka na. Ano gusto mo?
Ito na, ito na.
O, ayan. Patayuin mo yan.
Uy, ayan na, ayan na.
Patayo ko to. Pag tumayo, bibilan mo ako sapatos.
Patayuin mo yan. Bilang kita ng sapatos. O.
Ay, sige, game. Uy! Tumayo! Tumayo!
Kumuha ka na ng size mo.
Tumayo!
Kasi may libre talaga tayo sa FILA.
Wala size. Ay,
<laughs> Libre.
Kumuha ka na.
wala ko. Ito na.
Sayang, huwag mo palagpasin.
Ito na, ito na, ito na, ito na. Susuotin ko na.
O, ayan na, ayan na, ayan na.
Bilisan na. Ayan.
Suotin mo na.
Suot na.
Kanina mo pa sinusot, di ka pa kumuha. <laughs> Pangilang sukat na yan.
Kanina.
Pangilang sukat na yan.
Ginaganon nga na ini-estima niya kanina pa.
Ate, paalala lang, may amoebiasis yung paa niya.
<laughs>
Hindi, nagamot ko na yan.
Yung tiyan napunta sa paa.
Nagamot na yan. Nagamot na yan. Goods na yan. Pogi na pogi.
Amoebiasis.
Oo.
You know?
Ganda!
Oo.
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 Spike check, spike check.
Spike check. Ayan.
Ganda, hulmang-hulma.
Makapit pero makapit pre, makapit yan.
Makapit, makapit, makapit.
Pero hindi
Uy, kita nyo naman.
Ikaw, ba't di nag-fit?
Ganda. So, kaya.
Diba, sumuko ito.
Thank you, FILA. Sa kay Kuya Rendon, salamat.
Yung kagaya ng sa akin.
At Miss GK, sa Team GK, ayan.
Eh.
2K bili ko rito.
Ano po?
Wala lang, natutuwa lang ako sa'yo.
And guys, binigyan ako ng t-shirt dito pero mukha akong rapper. <laughs> Napapalit ko yung kay GK.
Tanggalin mo na.
Yeah. So yeah. Kita nyo na, kasyang-kasya na. Samsam mo. Ayun nga guys, maghahanap kami ngayon dito ng sapatos dito sa FILA. Ililibre kasi ako ni Kuya Rendon ng bagong sapatos dito sa FILA.
Yun eh.
Ayan, Kuya Rendon.
Si Rendon.
So, pagpipili tayo, bagong sapatos na naman.
Sagot ni Rendon yan.
Pila, nakapila, nakapila.
Pila, pila.
Nakapila. Ayan, si Kuya Sam.
Pila, pila.
Yeah. Pipili ako. Idol, nakapili ka na ng sapatos mo?
Nakapili na tol.
Oh, suot mo na agad ah.
Matik na.
Ganda.
Hindi na kailangan pumila kahit pila, di ba?
Pila na. Ang galing.
For yourself.
Ako, bagay sa akin to, pambata. Ay, maganda sila kuya.
Isa yung gamit mo.
Rendon, ha?
Oh, wala.
Ito lang, bit-bit ko. Ito, pili.
Saka
Kuya Rendon, salamat ah.
Siyempre, basta ikaw.
Thank you, Kuya Rendon. Yun.
Magsuot ka na.
Sige, kuya. Ayan. Libre ako ni Kuya Rendon ng sapatos eh. Pili tayo ng... Oh, ganda nito! Oh!
Maganda ba to?
Yeah.
So yun guys, meron tayong napili. Wow, ganda. Kita niyo naman, pero medyo maluwag siya konti. Pero okay na yun, allowance ng paa natin. Makakagalaw ng para maayos. Thank you, te. <laughs> Maganda ba, te?
Gusto ko yung suot ni ano.
11.
Yun yung gusto ko. Para anong tawag doon sa suot mo? Hindi, anong tawag doon sa suot
Ya, hindi mo pipiliin to, ya. To, ya.
Pwede, pwede. Ganda, par.
Kasya sa akin, no?
Pangit lang ng ano.
Kasya sa akin niya, oh. Tol. Lad.
Maganda to, maganda to.
Bagay. Lupit.
No? Maganda.
Bagay nga sa'yo yun.
Pag ikaw nagsalita, bakit parang hindi ako ba?
Ah, maganda nga yun, no?
<laughs>
Nakakapaniwala pag ikaw nagsalita.
Pogi.
Wow! Tingnan nyo nga naman dito guys, ha? Hong Kong. Ang laki ng TV nila dito sa Hong Kong, oh.
Cellphone yan, cellphone.
Ah, cellphone! Cellphone yan, oh. Ayan, thank you so much dito sa FILA. Ayan, kay Rendon. Kay, siyempre, kay GK. Kay Vlad, ayan.